Sinalubong ng dating Pinoy Big Brother housemate na si Tin Patrimonio at negosyanteng si Raymond Ronquillo ang kanilang unang anak. Ibinahagi ni Tin Patrimonio ang magandang balita sa mga larawan ng kanilang bagong panganak sa kanyang Instagram stories. Ibinahagi ng first-time mom ang larawan niya na hawak-hawak ang kanyang cute na sanggol. Ibinahagi din ng ex-P B B housemate ang collage ng mga larawan ng kanyang baby. Isang larawan ang nagpapakita ng bagong panganak na natutulog kasama ang ama na si Raymond Ronquillo. Sa kanyang Instagram bio, ipinakilala ni Raymond ang kanyang sarili bilang isang helicopter pilot, businessman, rider, race car driver, snowboarder, drifter wake surfer, at father of three daughters and one more coming soon. Nitong nakaraang linggo, nagpahayag ng pananabik si Tin sa pagtanggap sa kanilang baby girl na si Amariah Celestine nang batiin niya si Raymond ng maligayang kaarawan. Sa kanyang mga naunang post sa social media, ibinahagi ni Tin ang mga snaps mula sa kanyang maternity shoot. Inanunsyo ni Tin ang kanyang pagbubuntis noong December sa kanyang ikatatlumput dalawang kaarawan, na inilarawan nito bilang best gift ever. Si Tin Patrimonio ay anak ni P B A icon Alvin Patrimonio na sumali sa Pinoy Big Brother Unlimited ng A B S C B N noong twenty eleven.